Hello mga idol, dito ko ngayon sa aking kaibigan mga idol. Sa likod ko mga idol, kung kilala nyo to. Siya ang may-ari mga idol dito sa gawaan natin ng itak mga idol. Kasi napagawa ko ng itak mga idol, yan o. Napakainit ang labanan dyan mga idol oh. Yun. Nagpagawa ko mga idol. Saka nanghingi diyan ko idol sa ng kunting ano yung mulye. <coughs> Saan? <coughs> Excuse me po mga idol, tinubo ako. Kung kilala niyo mga idol yung nakadilaw, mga idol na kaibigan ko. Siguro pamilyar niyo mga idol yan. Kung sino yan. Ayan mga idol. Yan, nakaupo ang aking idol. Kung sino yan mga idol. Yan! Gwapong-gwapo ng kaibigan ko yan. Idol ko yan. Yan ang mga idol. Oh. Kaya pinuntahan ko siya mga idol talaga. Mabait yan. Napakabait ng aking kaibigan na yan. Kaya pinuntahan ko siya mga idol para pakita ko rin yung aking uh, ginawang pangtiksay na ginawa ko ng bala na ganyan idol. Oh. Yan bala ni mga idol. Oh. Yan. Pumunta ko dyan mga idol pero hindi pa tapos ang aking uh, pinagawang itak. Ngayon, uh, nanghingi ko muli kasi gawin, gawin ko na trigger mechanism idol sa aking crossbow. Kasi gagawa ko ulit yung matibay talaga, may, may base talaga siya. Yan mga idol. Oh. Pinakita ko sila mga idol yan kasi nirequest nila na gusto nilang makita yung aking crossbow yan. Yan, nakita na mga idol yan. Ayan oh. Yan. Yung nakadilaw mga idol, yan ang kilala niyo yan kung sino yan. Ayan mga idol. Yan na. Yun ang aking pinagawang pangtabas mga idol. Dinagdagan ko yung pangtabas ko. O, nag-order ako dyan ng apat na naman ulit. Yan na. Yan na. Gipaid na. Oh. Gipaid na ni Dodong. Mm. Pastilan. Parte na ng lamia mga idol na. Tapos na oh. Iyan oh. Oh. Agay. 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 Yan oh. Tingnan mo mga idol kung paano.